Paano kung sabihin ko sa'yo na may isang simpleng bagay sa loob ng iyong bahay na tahimik na humaharang sa pagpasok ng pera, kahit gaano ka pa kasipag? Ayon kay Nostradamus, ang pinakatanyag na propeta sa kasaysayan, may iniwang babala tungkol sa isang bagay na araw-araw ginagamit ng milyon-milyong Pilipino. Kung gusto mong makalaya sa malas at magsimulang makaakit ng tunay na kasaganahan, kailangan mong malaman kung ano ang bagay na ito bago mahuli ang lahat. Panoorin mo ang video na ito hanggang dulo, dahil isang maliit na pagbabago lang ang maaaring magbukas ng pinto ng mga biyayang hindi mo inakalang darating. Huwag mong isugal ang kinabukasan mo, alamin ang katotohanan at simulan ang pagbabagong kapalaran mo ngayong gabi. Sa Pilipinas, marami sa atin ang lumaki sa mga kwento tungkol sa mga palatandaan, babala, at mga bagay na may malalakas na enerhiya. Mula sa barya sa ilalim ng doormat hanggang sa asin sa pintuan, matagal na nating pinaniniwalaan na may mga gamit na kayang mag-imbita ng swerte o kaya'y humarang dito. Pero paano kung isa sa mga bagay na ito, isang gamit na baka kasalukuyan mong ginagamit, ay mismong binigyang babala ni Nostradamus? Hindi ito basta lumang pamahiin lang. Ito ay direktang mensaheng iniwan sa paglipas ng panahon, isang huling propesya na tumatalakay sa pera, enerhiya, at isang mapanganib na pagkakamali na madalas hindi natin namamalayan. Sa video na ito, ibubunyag natin kung ano ang bagay na ito, bakit ito binigyang babala ni Nostradamus at paano ang pag-iwas dito ay maaaring magbago ng daloy ng iyong enerhiya sa pera. Manatili ka hanggang dulo dahil kapag naunawaan mo ito, maaaring ito na ang susi para sa kasaganahang matagal mo nang hinihintay. Bakit patuloy na pinagtitiwalaan si Nostradamus sa Pilipinas? Sa bawat barangay, sa bawat lalawigan, laging may isang tao, isang tita, kapitbahay, o lola na binabanggit ang pangalang Nostradamus ng may tahimik na paggalang o minsan nga'y takot. Bakit? Dahil maraming hula niya ang natupad. Mula sa mga digmaan hanggang kalamidad, mga kakaibang pangyayari hanggang sa mga pinuno ng mundo, ang kanyang mga sinulat mula pa noong daang taon ang nakakaraan ay ikinagulat pati ng mga modernong siyentipiko at historiador. Dito sa Pilipinas, seryoso kami sa propesya. Isa kaming lubos na espiritual na bayan. Maging ito man ay isang talata sa Biblia, panaginip, bisyon mula sa albularyo, o hula mula kay Baba Vanga o Nostradamus, pinakikinggan namin. Dahil alam namin, kung minsan, mas malakas ang nakatago kaysa sa nakikita. At hindi tulad ng ibang mga propeta, hindi direkta sa salita ang pagsulat ni Nostradamus. Nakasulat siya sa mga bugtong mga makatang linya na nagpatanong sa marami, ano kaya ang ibig sabihin nito? Pero kalaunan, tumugma ang ilan niyang berso sa mga totoong pangyayari. Naghula siya ng malalakas na sunog, kakaibang lagay ng panahon, pagbagsak ng ekonomiya, at natupad nga ito.
Sa katunayan, naniniwala ang ilang Pilipinong historiador at espiritual na pinuno na ang ilang kwatrain ni Nostradamus ay tuwirang tumutukoy sa Timog Silangang Asya, baka pati sa ating mga pulo. Isang isinalin na linya ang nagsasabing isang naglalagablab na apoy sa silangang dagat, na hinaharangan ng bagay na yari sa bakal. Marami ang nagsasabi na maaaring sumisimbolo ito kung paano tahimik na pinipigilan ng ilang kagamitan o bagay sa paligid natin ang pag-unlad o swerte, at doon nga humahantong ang propesyang ito. Kaya kapag nagbabala si Nostradamus tungkol sa isang bagay, isang tila maliit o walang kalakip na panganib, hindi namin ito binabalewala. Sapagkat kung totoo ang huling propesyang ito, maaaring ipaliwanag nito kung bakit maraming tao ang nakakaramdam na para bang nakadikit sa kanilang paligid ang malas. Bakit sila nagdarasal, nagsisikap, gumagawa ng tama, ngunit parang palaging lumilipas ang pera, naantala ang biyaya, o hindi umausad ang anumang bagay? Sa susunod na bahagi, iugnay natin ang kanyang propesya sa isang bagay na mas malapit sa tahanan mo, isang bagay na maaaring tahimik na nakatambay sa loob ng bahay mo ngayon. Ang kalikasan ng mga pamahiin sa kayamanan ng mga Pilipino. Sa Pilipinas, ang ideya ng iswerte at malas ay hindi basta usapan lang, nakaukit ito sa araw-araw nating buhay. Mula sa pagkakaayos ng muebles hanggang sa mga dala natin sa ating pitaka, matagal na nating paniniwalaan na ang kayamanan ay hindi lamang bunga ng pagsisikap, kundi pati na rin ng enerhiya, timing, at espiritual na pagkakahanay. Tinuruan na tayo ng maaga na ang ilang bagay ay makakapagdala ng pera sa ating tahanan, habang ang iba naman ay tahimik na nagtataboy nito palayo. Kaya maraming sa atin ang sumusunod sa mga gawin na ito nang hindi na kino-question. Paglalagay ng barya sa mga sulok ng bahay para makaakit ng kasaganaan. Paggamit ng mga anting-anting gaya ng pulang pulseras, halamang jade, o kahit tandang rooster. Pag-iwas sa pagwawalis ng sahig tuwing gabi dahil baka mawalis din ang biyaya. O hindi pagbibigay ng pitaka bilang regalo ng walang pera sa loob upang hindi ito manahimik na walang laman. Hindi lang ito tradisyon, sumasalamin ito sa malalim nating paniniwala na ang espiritual na mundo ay laging konektado sa ating material na buhay. At hindi lang ito para sa nakatatanda. Kahit ngayon, maraming kabataang Pilipino ang sumusuri sa kanilang horoscope, sumusunod sa mga tips sa Feng Shui, o nagsasagawa ng mga ritual tuwing bagong taon tulad ng pagtalon sa hating gabi o paghahagis ng barya para sa pag-asa ng swerte. Patuloy nating hinahanap ang harmonya, ang hindi nakikitang pagkakahanay na maaaring magbukas ng pinto, magdala ng tagumpay, o makaakit ng kapalaran. Ngunit heto ang kakaiba, paano kung, sa lahat ng ritual na sinusunod natin para makaakit ng pera, may isang bagay tayong lubos na nakaligtaan? Isang paggamit na hindi man lang natin napagtanto na tahimik na kumikilos laban sa atin. Isang bagay na, ayon sa huling propesya ni Nostradamus, kumikilos bilang hadlang, parang espiritual na pader na humahadlang sa buong pagpasok ng kayamanan sa iyong buhay.
Maaaring mukhang hindi kapani-paniwala sa una, ngunit kapag nalaman mo kung ano ang bagay na ito, at kung paano ito na misinterpret ng mga siglo, mauunawaan mo kung bakit tila hindi umaagos ng maayos ang mga bagay sa iyong buhay. At kapag natanggal na ang bagay na ito, naniniwala ang marami na halos agad na magbago ang enerhiya. Sa susunod na bahagi, ibubunyag natin kung ano ang bagay na ito at bakit naniniwala si Nostradamus na maaari nitong sirain ang iyong kayamanan kung hindi agad itinatama. Ang huling propesya ni Nostradamus, ang babala. Sa loob ng maraming siglo, sinikap ng mga tao sa buong mundo na tuklasin ang mga sinulat ni Nostradamus. Hindi direktang pahayag ang kanyang mga hula, nakaayos ang mga ito sa makata at simbolikong wika. Ngunit ang isang partikular na taludtod, na sinasabing isa sa kanyang mga huling babala, ay nagkaroon ng seryosong atensyon, lalo na sa mga umuunawa sa espiritual na enerhiya at material na kayamanan. Ang propesya ay nagsasaad: Ang nagdadala ng maling ilaw ay tatahan sa loob. Isang kalasag na hindi nagbabalik kundi sumisipsip. At mula sa likod ng salamin nito, ang ginto ay kayang maglaho na parang buhangin. Sa unang tingin, nakakalito ito. Ngunit nang simulang pag-aralan ng mga Pilipinong espiritualista at tagapagpaliwanag ang bersong ito, lumitaw ang isang pattern at naging malinaw kung ano ang tinutukoy na bagay. Napansin nila ang mga salitang susi. Maling ilaw, li. Salamin, ni. Sumisipsip at gintong naglalaho. Ilan ang naniniwala na ito ay tumutukoy sa isang bagay na halos mayroon sa bawat modernong tahanan ngayon. Isang bagay na napakakaraniwan, tinatanggap na, kaya hindi na natin ito pinapansin. Isang bagay na hindi nagbabalik ng enerhiya, kundi iniiwan at hinihigop ito. At ayon sa mga tagapagpaliwanag ng huling propesyang ito, ang bagay na iyon ay ang sirang o hindi ginagamit na salamin. Sa kulturang Pilipino, may malalim na kahulugan ang mga salamin. Pinaniniwalaang nire-reflect nito ang enerhiya, ilaw, kagandahan, pati na ang mga espiritu. Ngunit kung ang salamin ay basag, may bitak, o nakalagay sa maling posisyon, hindi na nito naibabalik ang biyaya. Sinisipsip nito ang mga ito. Kinukulong ang enerhiya. Nililito ang daloy sa loob ng tahanan mo. At ngayon, makikita ang ideyang ito sa taludtod ni Nostradamus. Ang maling ilaw ay maaaring kumatawan sa sirang o hindi nakahanay ng tama na salamin. Ang salaming sumisipsip, isang salamin na hindi na itinatapon o binabalik ang enerhiya. At ang gintong naglalaho na parang buhangin, ang kayamanang pinaghirapan mo, na unti-unting nawawala sa iyong paningin. Ilang tahanan sa Pilipinas ang may mga lumang salamin na nakatago sa madidilim na sulok? Ilan ang nakasabit na salamin direkta sa tapat ng pintuan, na hindi sinasadyang nagtutulak ng enerhiya ng pera palayo imbes na imbitahan ito? Maaaring hindi nabuhay si Nostradamus sa ating panahon, ngunit tila mas tumutugma ang kanyang mga babala sa ating realidad ngayon. At kung totoo ang propesyang ito, maaaring dahil sa pag-iingat mo sa bagay na ito, hindi pa dumarating ng buo ang iyong mga biyaya.
Sa susunod na bahagi, ibubunyag pa natin ng higit ang bagay na ito, at kung bakit ito itinuturing na isa sa pinakamapanganib na espiritual na gamit kapag nagamit ng mali. Ang bagay na isinapubliko at bakit ito mapanganib. Ngayon na natukoy na ang bagay, ang basag o maling paggamit na salamin, alaliman natin kung bakit ito lubhang mapanganib ayon sa parehong propesya ni Nostradamus at sinaunang paniniwala ng mga Pilipino. Sa maraming tahanang Pilipino, bahagi lamang ang mga salamin ng dekorasyon. Ibinibitinas natin ito sa mga silid tulugan, sala, malapit sa pintuan, minsan pa nga sa tabi ng altar. Ngunit ilan lamang ang nakakaunawa na ang salamin ay hindi simpleng bagay lang, ito ay mga portal ng enerhiya. Ayon sa mga espiritual na tradisyon, may kapangyarihan ang salamin na palakihin ang enerhiya o kaya'y ikulong ito. Kapag naitayo ng tama, kaya nitong i-bounce pabalik ang positibong enerhiya sa iyong espasyo, palakihin ang biyaya, at ipakita pabalik ang masasamang puwersa. Ngunit kapag ito ay may bitak, marumi, nakalagay sa tapat ng pintuan, o naiwan ng hindi nagagamit sa imbakan, nagiging dead energy zone ito, o mas malala pa, isang energy absorber. Hindi na ito nagbabalik. Kinakain nito ang enerhiya. Napansin mo na ba na kapag pumapasok ka sa silid na may lumang salamin, parang mabigat ang hangin? O kapag nakita mo ang iyong refleksyon sa basag na salamin, parang may mali sa pakiramdam? Hindi iyon imahinasyon mo lang. Naniniwala ang mga manggagamot at matatanda sa baryo na iyon ang espiritual na katawan mo na tumutugon sa nabibangong enerhiya. Sa katunayan, maraming albularyo sa kanayunan ang nagbababala sa kanilang kliyente na agad alisin ang mga basag na salamin, lalo na sa mga silid tulugan at kusina, ang dalawang pinakasagradong espasyo ng enerhiya sa isang tahanang Pilipino. Isipin mo ito, araw-araw kang nagsusumikap, nagdarasal, nag-ilaw ng kandila, ginagawa ang lahat para makaakit ng biyaya. Ngunit sa isang sulok ng bahay mo, may nakabukas na salamin na tahimik na hinihigop ang enerhiya at nakakulong ito roon. Kaya napakapersonal ng propesya ni Nostradamus. Ang babala niya tungkol sa salamin na sumisipsip ay eksaktong katulad ng lokal nating paniniwala na ang enerhiya ay maaaring dumaloy o matrap depende sa mga bagay na hinahayaan nating manatili sa ating tahanan. At ang pinakamalala, marami ang hindi alam na mayroon silang ganitong bagay na nakatago. Minsan ito'y nasa likod ng kabinet sa ilalim ng kama sa lumang bodega o storage room. At hanggang hindi ito natatanggal, nananatiling nakablock ang enerhiya ng tahanan. Sa susunod na bahagi, maririnig mo ang mga totoong kwento ng nangyari sa ibang tao, lalo na sa mga Pilipino, matapos nilang alisin o palitan ang bagay na ito. Ayon sa ilan, muntikan nang bumalik agad ang kanilang swerte. Mga kwento at patotoo, totoo o alamat.
Sanay magkwento ang mga Pilipino. Sa bawat probinsya, may mga bulong-bulungan, mga kwento mula sa mga lolo at lola, kapitbahay, at manghihilot. Pagdating sa enerhiya, swerte, at mga gamit sa bahay, laging may kwento. At ang salamin ay hindi nakalilikha ng eksepsyon. Ibahagi ko ang tatlong makapangyarihang kwento na sumasalamin sa babalang iniwan ni Nostradamus. Kwento 1, ang salamin sa boarding house. Sa Quezon City, may isang babae na nagngangalang Clarice na nangungupahan sa isang maliit na kwarto habang nagtatrabaho ng night shift sa isang call center. Ilang buwan siyang nahirapan sa pera, kahit nag-o-overtime pa siya. Mas masahol, nagsimula siyang makapanaginip ng bangungot, madalas nakikita ang anino sa sulok ng kanyang silid. Isang gabi, umalis ang kanyang roommate at aksidenteng naiwan ang isang lumang basag na salamin sa likod ng kabinet. Hindi ininda ni Clarice iyon hanggang maalala niya ang payo ng kanyang lola, huwag matulog kung may basag na salamin sa silid. Kinukulong nito ang enerhiya ng kaluluwa mo. Kinabukasan, inalis niya ang salamin at itinapon. Sa parehong linggo, dumating ang dalawang hindi inaasahang biyaya. Nag-anunsyo ang kumpanya ng dagdag na sahod. At naaprubahan ang matagal ng housing loan niya. Naniniwala si Clarice na ang salamin ang humarang sa kanyang pag-unlad buong panahon. Kwento 2, ang nakatagong salamin sa bodega. Sa Iloilo, ilang taon nang nakakaranas ng malas ang isang pamilya. Palaging nawawala ng trabaho ang ama, halos hindi kumikita ang tindahan ng ina, at hindi maipaliwanag na nagkasakit ang panganay nilang anak. May kamag-anak na gumagawa ng energy clearing ang dumalaw sa kanilang bahay. Pagkatapos maglakad-lakad, nagtanong siya, "May basag o nakatakip ba kayong salamin dito?" Nag-atubili sila at naalala ang isang lumang salamin na nakabalot sa tela at nakatago sa likod ng bodega ng matagal na panahon. Inilabas nila ito at sinira sa ilalim ng buong buwan, ritual ayon sa lokal na alamat. Pagkalipas ng ilang buwan, gumaling ang anak at nakahanap ng trabaho sa ibang bansa ang ama. Sa bayan man ng pagkakataon? Marahil. Pero para sa kanila, ito ang paglabas ng nakulong na enerhiya. Kwento 3, ang sumpang antike na salamin. Sa isang tahimik na bahagi ng Pampanga, may isang pamilya na namana ang isang magarang antike na salamin mula sa kanilang mga ninunong Kastila. Sa kabila ng kagandahan nito, marami ang ayaw magtago nito. Palaging nangyayari ang kakaibang pangyayari sa paligid nito, pumapalpak na negosyo, nasisirang relasyon, at hindi maipaliwanag na kalungkutan. Pagkatapos kumonsulta sa isang albularyo, sinabi nitong nasobrahan na ang salamin sa pagsipsip ng enerhiya sa paglipas ng henerasyon, at ito'y isinumpa. Inilibing nila ito malapit sa ilog kasama ng asin at dalangin. Makalipas ang ilang linggo, naging magaan ang pakiramdam sa kanilang tahanan. Muling dumaloy ang mga oportunidad.
Ang mga kwentong ito ang nagpapaalala sa atin, ang mga iniingatan natin sa ating espasyo ay may higit na epekto kaysa sa akala natin. Sa susunod na bahagi, ibabahagi namin kung ano ang dapat mong gawin, mga ritual at kapalit ayon sa kaugaliang Pilipino na nag-aanyaya ng tunay na kasaganaan at nagpoprotekta sa iyong tahanan mula sa espiritual na hadlang. Ano ang gagawin imbes niyan, mga ritual at kapalit para sa proteksyon ng kayamanan? Kung ang salamin, lalo na ang may bitak, nakatago, o espiritual na patay, ay maaaring humarang sa iyong mga biyaya, ano naman ang dapat gawin? Sa kabutihang palad, mayaman ang tradisyong Pilipino sa mga ritual at gamit na pinaniniwalaang nagbabalik ng enerhiya, nag-aanyaya ng kayamanan, at nagpoprotekta sa tahanan laban sa espiritual na hadlang. Ang mga gawin na ito, na ipinasa ng ating mga ninuno at espiritual na matatanda, ay buhay pa rin hanggang ngayon at may matibay na dahilan. Narito ang ilang makapangyarihang alternatibo na maaari mong gawin upang linisin ang enerhiya at tanggapin ang kasaganaan. Isa, palitan ang tamang salamin. Kung kinakailangan mong magtago ng salamin sa iyong bahay, tiyaking buo at malinis ito. Nire-reflect nito ang maganda, halaman, bintana, o natural na liwanag. Hindi ito nakaharap sa pangunahing pintuan o sa iyong kama. Ang malinis at maayos na nakapwestong salamin ay maaaring palakihin ang magandang enerhiya sa halip na hadlangan ito. Dalawa, gumamit ng asin dagat sa mga sulok ng bahay. Matagal nang ginagamit ang asin dagat sa mga ritual ng paglilinis sa Pilipinas. Maglagay ng maliit na mangkok ng asin dagat sa bawat sulok ng iyong bahay, lalo na sa mga lugar na pakiramdam mo'y mabigat ang enerhiya. Palitan ito kada 7 araw at itapon ang luma ng malayo sa iyong tahanan. Pinaniniwalaang sinisipsip nito ang negatibong vibrasyon at nililinis ang stagnant na enerhiya. Tatlo, maglagay ng 3 barya sa pulang sobre, ang pao. Isulat ang buong pangalan at petsa ng kapanganakan sa papel, ilagay ito kasama ng 3 lumang barya sa pulang sobre, at itago sa iyong pitaka o ilapit sa iyong altar. Ang ritual na ito ay sumasagisag sa dumadaloy na kasaganaan at pagbabalik ng nawalang swerte, napakabisa, lalo na pagkatapos alisin ang negatibong bagay gaya ng basag na salamin. 4. Sunugin ang dahon ng laurel ng may kaisipan. Tuwing Biyernes ng gabi, isulat ang mga salitang alisin ang hadlang o anyayahan ang kasaganaan sa tuyong dahon ng laurel. Sunugin ito ng maingat habang binibigkas ng malakas ang iyong intensyon. Pinaniniwalaang ipinapadala ng simpleng gawaing ito ang iyong mensahe sa espiritual na kaharian, nililinis ang luma at nagtatakda ng bagong vibrasyon. 5. Gamitin ang basbas na walis tingting. Walisin ang iyong bahay, lalo na sa paligid ng mga pintuan at salamin, gamit ang walis tingting na binasbasan ng dasal o banal na tubig. Gawin ito mula likuran papuntang harapan, habang binibigkas ang personal mong basbas tulad ng "Sinisipsip ko ang hindi na nakakatulong sa akin. Inaanyayahan ko ang nararapat para sa akin.
Ang mga ritual na ito ay hindi lamang simboliko, ito ay mga gawa ng paniniwala na nagkakahanay ang iyong enerhiya sa daloy ng kasaganaan at proteksyon. Sa susunod na bahagi, pagninilayan natin kung bakit patuloy na iginagalang ng mga Pilipino ang mga sinaunang gawi, at bakit ang paniniwala sa enerhiya ay unang hakbang patungo sa tunay na pagbabago. Pagninilay, bakit patuloy na naniniwala ang mga Pilipino at bakit dapat maging maingat? Sa mundong puno ng teknolohiya, agham, at makabagong pag-isip, maaaring itanong ng iba, bakit naniniwala pa rin ang mga Pilipino sa basag na salamin, barya sa ilalim ng kama, o pagsusunog ng dahon ng laurel? Ngunit simple lang ang sagot, dahil nakaugat ang mga paniniwalang ito sa karanasan, pagtataguyod, at karunungang minana mula sa ating mga ninuno. Tinahak ng ating bansa ang daang siglo ng paghihirap, kolonisasyon, bagyo, kahirapan, at iba pa. At sa kabila nito, laging tumutuloy ang ating mga kababayan sa isang mas mataas na kapangyarihan. Maging sa Diyos, sa mga espiritu, sa mga bituin, o sa mga propesya tulad ni Nostradamus, natutunan nating hindi lahat sa buhay ay kayang ipaliwanag ng lohika. Marami sa atin ang magsasabi, "Nang tumigil akong magwalis tuwing gabi, nawala ang aking sakit ng ulo. Nang tinanggal ko ang salamin sa aking pintuan, muling dumaloy ang negosyo. Nang magsimula akong magdasal habang nagsisindi ng kandila, gumaan ang aking pakiramdam." Para sa iba, tila tsansa lang ito. Pero para sa atin, ito'y mga palatandaan. Patunay na mahalaga ang enerhiya sa paligid natin. At minsan, naapektuhan ang enerhiyang iyon ng mga bagay na nasa loob ng bahay. Ang basag na salamin, halimbawa, ay higit pa sa basag na piraso ng salamin. Ito'y sumasalamin sa mga sirang paniniwala, alaala, o gawi na hawak natin na pawang maaaring humarang sa kayamanan, kalusugan, at kagalakan na nararapat sa atin. Kaya ang pagiging maingat ay hindi tungkol sa takot. Ito'y tungkol sa paggalang sa enerhiyang dumadaloy sa ating tahanan, sa mga palatandaang ipinasa ng ating mga ninuno, at sa tahimik na mensaheng patuloy na ipinapadala ng universo. Nang magbabala si Nostradamus tungkol sa salaming sumisipsip, hindi lang niya tinutukoy ang pisikal na bagay. Tinutukoy niya ang kahit ano sa buhay mo na kumukuha ng liwanag, nagpapalabo ng isip, o humahadlang sa iyong buong potensyal. Kaya kung nanonood ka ngayon, hindi ito aksidente. Marahil ito ang iyong senyales para huminto at itanong sa sarili: Ano ang hinahawakan ko na hindi na nakakatulong sa akin? Anong enerhiya ang hinahayaan kong pumasok sa aking espasyo araw-araw? At anong simpleng pagbabago ang maaaring magbukas ng pinto para sa mas mabuting bukas?
Sa huling bahagi, pagsasama-samahin natin ang lahat at paalalahanan ka sa maliliit, ngunit makapangyarihang hakbang na maaari mong simulan ngayong gabi. Ngayon alam mo na. Isang ordinaryong bagay, ang basag o maling gamit na salamin, ang tahimik na humaharang sa enerhiya, kayamanan, at mga biyayang matagal mo nang ipinagdarasal. At hindi ito basta pamahiin. Isang paniniwalang sinasalamin ng matatanda nating Pilipino, pinagtitibay ng mga espiritual na tradisyon, at binalaan pa ni Nostradamus mismo. Ngunit ang magandang balita ay, nasa kapangyarihan mo ang pagbabago. Sa pamamagitan ng pagtanggal ng sirang salamin, paglilinis ng iyong espasyo ng may intensyon, at pagpapalit nito ng mga ritual ng liwanag, maaari mong buksan ang bagong landas para sa iyong tahanan, pera, at espiritu. Hindi ito tungkol sa takot. Ito ay tungkol sa kamalayan. Ito ay tungkol sa paggalang sa enerhiyang pumapaligid sa atin at sa pagpili na protektahan ito. Kung tumimo sa iyo ang mensaheng ito, huwag mong itago. I-share ang video na ito sa kakilala mong maaaring kailanganin ito. Mag-comment sa ibaba, "Tinatanggal ko ang humahadlang. Tinatanggap ko ang akin." At mag-subscribe dahil ibinubunyag namin ang mga sagradong katotohanang ito bawat linggo at hindi mo alam kung alin ang magpapabago sa buhay mo. Hindi ka walang kapangyarihan. Hindi ka nakalimutan. Ngayong gabi, gawin ang unang hakbang. Alisin ang salamin. Iangkin ang kayamanan. At hayaang dumaloy ang mga biyaya.